Morning guys. Ako po ay mag-travel papuntang LTO. Bago ang lahat, taos puso ko kayong kukumustahin lahat ng mga viewers ko. At please, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Travel ko ngayon sa LTO, guys. Magre-renew ako ngayon ng sasakyan ko ng <coughs> ORCR. Expire na ngayon itong araw na ito, 22, October 22. Kaya kailangan ko ngayon na pumunta sa LTO. Pero bago ako pumunta doon, papatesting muna. Testing ko muna yan. Alam mo naman ang patakaran dito, talagang kailangan mo pa-testing, tapos kukuha ka ng insurance. Ayan, gastos na naman. Mahirap talaga yung may sasakyan. Kailangan mo gastusan talaga. Lalo na sa maintenance, nako, napakano ng maintenance niya. Ayun, may mga kalbo na naman yung gulong ko, pero talagang ganon. Eh, wala namang pambili. Paunti-unti, pa isa-isa, pwede na yun. <clears throat> Maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> Sana huwag kayong magsawa na manood at sumubaybay sa aking mga video. Malayo-layo pa yung ano dito sa Apayao, Pudtol Apayao, yung LTO kasi nasa Luna. Kaya ang biyahe ko ngayon, Luna. Papunta ako ng Junction Luna. Pagdating naman sa Junction Luna, mas malayo-layo pa rin ang bibiyahein ko doon.
Ano itong daanan papuntang ano guys, bundok, kabundukan. Ang dinadaanan ko papuntang junction, papuntang Pudtol. Unang dadatnan dito, ito Maton, Lower Maton, eh Upper Maton. Ito ang Upper Maton ngayon. Tapos sumunod, Lower Maton. Tapos sumunod, ano na, Siwan. Tapos sumunod, Pisong. Tapos Sentro, Pudtol na. Tapos, Kapanikian muna bago Pudtol. Ito po, ano to? Upper Maton.
Yan guys, bundok talaga ang dinadaanan puntang Pudtol. Buti nga ngayon dito dahil may signal. Okay guys, masyado mahaba na tong ano na to, video. Baka magsawa kayo manood. Kaya mas mabuti na yung maiksi para matapos nyo mapanood. Thank you guys. Ingat kayong lahat. Bye bye. See you next video.